Paano pag di mo gusto kapitbahay mo? Pwede ba lumipat?
Of course, hindi. Depende na lang kung gusto mong magbayad ulit ng reservation, ng monthly down payment, ng monthly amortization, babalik ka sa una kasi lahat ng payments natin is non-refundable.
Uh, refundable lang siya kung mali ng developer. Pero pag mga ganito na gusto lang lumipat dahil ayaw mo ng kapitbahay mo, hindi yan refundable dahil choice mo yan eh. Kumbaga hindi naman hawak ng developer <laughs> kung sino yung o kung anong uri yung maano mo. Pag naisama yun, pangit yan.
<laughs>
<laughs> Anong uri? Ano yun? Animals?
Tsaka,
<laughs> Ah, di ba? Anong uri? Ah, medyo half-breed, ganun.
hindi. Tsaka lahat naman ng kapitbahay natin sa Ovialand, mababait.
Yes.
Mm.
Alam nyo guys, dito kasi sa Ovialand, pag once dito kayo tumira, hindi naman meaning na bawal lahat ha, pero kung ano yung pag-uugali minsan natin, doon sa dati natin tinitirhan, mahirap siyang gawin dito. Like for example, sanay ka sa maingay, sanay ka lagi nagpapa-video okay, sanay kang ganyan. Hindi yung pinagbabawal dito, pero ikaw na mismo mahihiyang gawin yun dito.